Mga idol at kabayan, Amerika, ipinakita ang kanilang puwersa gamit ang kanilang tatlumpung mga F twenty-two Raptor fifth generation fighter jets. Ano kaya ang gustong ipahayag ni President Trump? Ito na ba ang ikalawang paghahanda ng Amerika sa digmaan sa gitnang silangan? Amerika, ginulo ang China. Nagpanik ang P L A Eastern Command matapos pumasok ang isang destroyer at isang research vessel ng U S Navy sa Taiwan Strait. Binulabog ng Amerika ang militar ng China. Armed Forces of the Philippines Chief General Brawner Junior inihayag ang posibilidad na makakabili ngayong Horizon three ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program ang Pilipinas ng dalawang submarine. Wow na wow!
We are considering that uh, we will uh, have submarines in our inventory, huh? In, because we are an archipelago. We need
F thirty-five ng Amerika ay pinakita sa buong mundo kung bakit ito ang eroplanong tinatangkilik ng maraming bansa, hindi ang gawa ng China. India, sinabi na hindi matatawag na sixth generation fighter jets ang J thirty-six ng China. Ngayong araw, Canada, Amerika at Pilipinas nagsagawa ng maritime drill malapit sa Bajo de Masinloc. Mga barko ng China Coast Guard lumayo ng Zambales. Italy, France, United Kingdom at Pilipinas magsasagawa din ng joint patrol sa exclusive economic zone ng Pilipinas. China, siguradong galit na galit at inis na inis na naman dahil mas maraming mga bansa ang kumakampi sa Pilipinas. Nang sinabi ni President Trump na let the hell break out sa Middle East, hindi ito nagbibiro. Opisyal na inilabas ng Departamento ng Depensa ng Amerika ang nakahilerang F twenty-two Raptor ng first Fighter Wing. Hindi bababa sa tatlumpung mga F twenty-five, isang fifth generation fighter jets ang nagpakita ng kanilang puwersa para sa isang tinatawag na Rapidly Deployed Combat Ready Forces saan man sa mundo. Ito ang kakayahan ng air superiority na wala sa mga kalabang bansa ng Amerika. Ito na kaya ang dahilan kung bakit sunod-sunod na ipinapakita ng Iran ang kanilang military drill. Kapag hindi ibinalik ng Hamas ang mga bihag nito sa Sabado, posibleng isa sa mga F twenty-two ang papasok at magsasagawa ng airstrike sa mga proxy ng Iran sa Gaza. Sa ibang balita naman, Amerika ginulo ang China. Ipinaramdam ng Amerika sa China kung ano ang kanilang mararamdaman kapag sila naman ang pinasukan ng mga barkong pandigma at research vessel ng ibang bansa matapos ang paulit-ulit na pangbabastos ng China sa Pilipinas at sa mga Pilipino. Sila naman ngayon ang kumaripas at nakaalerto matapos pinasok ng isang U S Navy Arleigh Burke class guided missile destroyer at isang Pathfinder class survey ship ang U S N S Budwich ang Taiwan Strait. Ayon sa People's Liberation Army Eastern Theater Command, ito ang kauna-unahang pagpasok ng mga barko ng Amerika sa Taiwan Strait ngayong taong twenty twenty-five. Ganun lamang kaliit na puwersa ang ipinadala ng Amerika, pero nagpanik agad ang China. Ayon sa People's Liberation Army Eastern Theater Command, nag-deploy daw sila ng mga naval at air force para i-monitor ang pagpasok ng mga barko ng Amerika. Kaya't sa mga nagsasabi na puro monitor lang ang Pilipinas, kahit maging ang China, kapag Amerika ang kanilang kaharap, halos ganun din sila. Monitoring lang din ang kanilang gagawin. Good news na good news mga kabayan.
Isang source, ibinahagi nito ngayong Horizon three ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na may posibilidad na makakakuha ang Armed Forces of the Philippines ng dalawang submarine. Malaki kasi mga kabayan ang kahalagahan ng mga submarine para mapalakas ng Armed Forces of the Philippines ang territorial defense capabilities. Sa patuloy na pagiging agresibo ng China, malakas ang tsansa ng Scorpene submarine na gawa ng France ang posibleng makuha ng Pilipinas. Meron ding offer ng South Korea at iba pang mga bansa kapag na-materialize ito mga kabayan sa ilalim ng Marcos administration. Siguradong uukit ito sa kasaysayan ng Pilipinas ang pagkakaroon ng kauna-unahang makabagong submarine ng bansa.
We are considering that uh, we will uh, have submarines in our inventory in the future, no? Because we are an archipelago. We need really uh, all types of assets that could protect the archipelago.
Sa ibang balita naman sa Aero India ngayong twenty twenty-five, ipinakita ng F thirty-five, isang fifth generation fighter jets ng Amerika, kung bakit mas maraming mga bansa ang gustong magkaroon ng ganitong uri ng eroplanong mandirigma. Ipinakita nito ang lakas sa himpapawid ng India. India, binasag ang sinasabing sixth generation fighter jets ng China ayon kay Doctor Samir Kamat, Secretary at Chairman ng Defense Research and Development Organization ng India. Hindi nito maikukonsidera na sixth generation fighter jets ang bagong eroplano na ipinakita ng China tulad ng J thirty-six. Para sa kanya, ito ay fifth generation fighter jets pa rin sapagkat hindi nito nakita sa mga bagong jets ng China ang makabagong teknolohiya.
Sir, the Chinese have now come out with the sixth generation fighters. Is that a cause of worry or to hasten the program, sir?
I don't really want to comment on the Chinese sixth generation fighter because this change of generation from fifth to sixth, what are the additional features required are not clear. So my impression is it will still be a fifth generation fighter
And uh, sir,
because their aero engine technology has not advanced where the I R signatures will be low enough for it to be considered as sixth generation.
and sir, uh, like.
Ngayong araw mga kabayan, ikalabindalawa ng Pebrero, taong kasalukuyan, nagsasagawa ang Canada, Amerika at Pilipinas ng ikapitong Multilateral Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea malapit sa bajo de masinloc. Ating nakita sa marine traffic na ang barkong pandigma ng Canada, ang H M C S Ottawa, ay nakabukas ang kanyang A I S o Automatic Identification System. Ang huling signal ng barko ng Canada ay nasa pagitan ng Zambales at Bajo de Masinloc. Mapapansin na walang barko ng China ang nasa bandang Zambales. Isang indikasyon na umiiwas ang barko ng China kapag nandyan ang mga kaalyado ng Republika ng Pilipinas. Hindi lang yan mga kabayan, meron pang pasabog si General Brawner dahil sa susunod na mga araw, magkakaroon din ng joint patrol ang Pilipinas, Italy, France at United Kingdom sa West Philippine Sea o Exclusive Economic Zone ng ating bansa. Siguradong di hamak na galit at inis na inis na naman ang mararamdaman ng Chinese Communist Party at ng mga maka-China dahil ayaw nila na maraming mga bansa ang kumikilala na ang Exclusive Economic Zone o West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino, hindi sa mga Chino.
And we are looking forward to having more of this with other countries such as Italy, United Kingdom, and France. Katulad ng mga bansa galing sa Europa ay nagkakaroon ng interest dito sa ating bansa. And uh, this is a good sign, no? Because it means that, uh, again, uh, we have we share interests and we have common objectives.
Pan Pinas.